So, nandito na nga tayo sa Best Buy para bumili ng ink at bond paper. Kailangan na kasi ni Blair ng bagong trabaho para mapagsabay niya na ang pag-aaral tsaka work. Kaya kailangan niya ng work na part-time, hindi full-time.
So, kailangan niya na ng mga trabahong ano, iba. Kaya ito ko, supportive na mom, bibili ng mga kailangan niya para matulungan namin siyang maghanap ng work na suitable sa kanyang work at sa school. Ko alam kung anong kukunin ko. Ito. Well, piso lang naman difference. Dito na lang ako. Doon na tayo sa maganda. Piso lang naman ang difference. Kuripot yan si Pare Joey.
Kung bumili ng ganito, balang araw, ma-afford ko rin magpa-raffle ng ganito para sa aking mga bagong subscriber na papunta dito or yung kahit yung matagal na dito. Tapos wala pa silang lisensya o work. Abangan niyan, balang araw mga besh. Magkakaroon din ako ng budget para dyan para matulungan kayo makapag-start dito sa Canada ng maayos. Magandang transportation yan, mga besh.
Bayad na tayo. Medyo nanibago ako ha sa management ng Best Buy. To be honest, dati hindi ko na nagugustuhan yung service ng Best Buy. Parang nandiyan lang sila para tumayo. Tapos hindi naman sila mahilig magtumulong. Bibihira lang sa kanila ang masigasig ng tumutulong before. Pero ngayon, parang iba yung aura ng Best Buy ngayon. Lahat ng taong nakasalamuha kong nagtatrabaho ngayon dito, tinulungan ako at maayos silang kausap. Parang may nagbago talaga. Ang laki ng nagbago, ganun. So, I'm happy. Yun lang. Gusto ko lang appreciate, like I've said, sa aking sentiments about appreciating people. Pag merong maganda, appreciate. Huwag mo puro reklamo lang. Ay, sus, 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 tama na yung drama-drama. Hindi naman ako dramatic actress. Ako'y komedyante. Kaya, saya-saya lang tayo. Mag-comment-comment lang kayo dyan, mga besh. At gusto ko masaya lang ang buhay dito sa Canada. Enjoy, enjoy lang tayo, mga besh. Yan ang gusto mo sa isang vlog. Ito yon vlog na yon. Okay? Walang halong filter ako. Hindi ako mahilig mag-filter. So, ma-expect mo na yan dito sa aking vlog. At gusto ko lang talaga real talk. Ayoko ng mga pa-sweet, sweet, sweet. Tapos hindi naman talaga sweet sa totoong buhay. Real talk. At pinipilit kong totoo at tama ang mga information na sinasabi ko sa inyo about Canada. Hindi magpalabok o mag-invento ng mga info or anything para lang magkaroon ng maraming views. Hindi ako after dyan. Mas gusto ko yung totoong ma-educate kayo at ma-entertain kayo sa aking vlog. That's my vlog all about.
So, dahil summer ngayon, gusto ko lagi nakatsinelas. Kaso, ang alam ko, bawal ang mag-drive na nakatsinelas lang, naka-sandals or naka-flip-top. Kailangan closed shoes. Dagdag kaalaman lang, mga besh. Thank you for watching. Mwah!